Oh my God, guys! I was really surprised this morning. Binibigyan ako ng ganito. Hindi ko alam. Hindi ko naman din birthday today. Pero may nag may unknown person na nagbigay sa akin nito. Hindi ko siya kilala. At alam niyo ba guys, hindi lang hindi lang flowers ang binigay niya. Ito din guys. Ito. Binigyan niya ako ng peanut. Ayan, ang dagang, ang maraming peanuts. At saka hindi lang ito guys, meron ding, meron ding biko. Yan, ito oh. Dinala niya dito sa aking bed. Hindi ko alam kung sino siya. Hindi ko siya kilala. Thank you so much sa nagbigay nito guys. Thank you so much. Hindi talaga ako nakontento guys na hindi ko siya makilala, kaya sinundan ko si ma'am at nagpakilala ako sa kanya and gusto ko din malaman kung ano ang pangalan niya.
Ah, gitagaan jud ko niya og flower, ma'am. Ani grabe jud kaayo na ako kalipay karon, ma'am.
So nagkita kami.
Wa jud ko kabalo nga ingana jud diay ang mahitabo ko karon kay dili man gud nako kaning wala man koy special occasion sa ko ah, pero grabe jud grateful kaayo ko.
Sabi niya sa akin, isa daw siya sa mga fans ko sa vlog.
Si Ma'am Rebecca, si Ma'am Rebecca, thank you kaayo, ma'am.
So maraming salamat talaga Ma'am Rebecca. Nakilala ko siya.
Ikaw ay nakalikita na ako kay ikaw po nag-comment sa ko, ah, ma'am no.
Pinuntahan niya ako dito, dinalhan niya ako ng flowers, ng peanuts, at ng biko.
Ay wow, hala, uy, salamat kaayo, ma'am. Sir Ricky, pa, pa-picture ta ha, picture ta dali diri
So opportunity ko na ito na magpa-picture din kay ma'am with my companion sa Sakadab na si Ricky.
Dito, dito.
Hindi, hindi.
And nandito din ang aming doggy na si Bruno.
Ah.
Kaya, salamat kay kay Ma'am Rebecca. Follower dahil nako siya. So, mao ni regalo ni Ma'am Rebecca sa ako, ah, ang biko nga lami kaayo. So, kung gusto mo magpalit og mga kakanin, adto lang mo kay Ma'am Rebecca.
Nya kaning kanon.
Mao ni ang giha gipasalubong sa ako. Ah. Ako na pwedeng i-slice para ma-share nako sa akong mga kauban sa Sakadab. Once again, thank you so much, Ma'am Rebecca.
Duwi man.
God bless you more.
Ah.
Anong isda ang...
Mahilig magpa-late?
Ha? May isda, may isda ba nagpapalit?
Hindi punctual?
Ano?